Okay, mga kapatid, ito pa ang ating pag-uusapan. Matapos yung flood control, matapos yung mga issue na yan, and we have excited, papunta pa lang tayo sa exciting part, mga kapatid. You know kung ano ang pinaka-exciting part dito? Well, ako, agree rin ako. I was amazed, mga kababayan ko. Kasi nakaraan lang, ibinalita natin ito sa taong bayan, mga kapatid. Yes, tama ho kayo na yung narinig sa akin. Nakaraan lang, binalita ho natin ito. Binalita natin sa sambayanang Pilipino. Binalita natin sa mga kababayan natin kung ano nga ba ang totoong lagay ng ating Department of Health. Hindi ko ho binabanatan dito si Secretary ng Department of Health. Pero this is a wake-up call. Ano na nga ba ang status ng ginagawa mo? Gising ka ba habang nangyayari ito? O nagbubulag-bulagan sa mga issues na nangyayari sa bayan ngayon? Naalala ko lang din, no? Naalala ko lang din na nilaanan ng bilyong-bilyong pisong pondo itong Super Health Center nito ni Senator Go. Di ba? Mga kapatid? Ngayon, si Herbosa, si Secretary Herbosa, at itong si Senator Go mukhang magbabanggaan. Sapagkat nagtuturuan na ho, mga kababayan ko, itong si Secretary Herbosa. Ito ho yung pinakamasakit na part ho dito eh. Sa totoo lang. Kung maaalala nyo ho, mga kababayan ko, paliwanag ko lang. Meron hong budget na 142 billion pesos na pondo ang Senado. Tama ho kayo ng inyong naririnig. Nagkaroon ho ng 142 billion pesos ang Senado. Ngunit mga kababayan ko, tila ho ba, mga kababayan, tila ho ba, nung pinondohan ang isa sa mga proyekto ni Senator Go, yan hong Super Health Center, mga kababayan ko, yan ho ay programa ni Senator Bong Go. Tila ho ba, mga kababayan ko, eh, meron hong kakaiba.
Mga kapatid, ano nga ba itong kakaiba na to? At tila ho, palaisipan. Bakit ho meron hong mga hindi pa natatapos samantalang bayad na bayad na bayad na? Mga kapatid, ano nga ba ang masasabi ni Secretary Herbosa dito? Na dapat hong yung mga proyekto na yan na nilaanan ho ng gobyerno ng pera, ng pondo, upang mapakinabangan ng taong bayan, eh ito hong Super Health Center, example na lang, sa Marikina, eh mukhang uod at ang mga insekto na tinubuan ng damo ang nakikinabang. Aba, napakagaling naman ho ng proyekto nito. Super Health Center? Na tila ho ba ngayon mga kababayan ko ay pinakikinabangan ng mga insekto at damo na kinakapitan na yung mga pinagpapatayo ninyo? Anong ginagawa nyo sa pera ng taong bayan? Yan ang tatanungin ko sa inyo ngayon, mga kapatid. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, bago tayo magpatuloy, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Panoorin niyo ho ang video na to.
Nagtungo si Health Secretary Ted Herbosa sa Independent Commission for Infrastructure ngayong araw. Pinatawag siya ng ICI kaugnay sa ginagawang investigasyon ng DOH sa mga ghost o non-operational super health centers sa bansa. At live mula sa Taguig na sa frontline ng balitang yan, si Gerard De La Peña. Gerard, ano daw ang sinabi dyan ni Secretary Herbosa?
Ruth, sinabihan ng ICI itong si Health Secretary Ted Herbosa na ipagpatuloy lamang yung mga investigasyon at hanggat maaari ay
Nako, nako, patuloy ang investigasyon.
ibigay ang kanyang findings sa komisyon. Sinabi rin ng ICI na handa ito makipagtulungan kay Herbosa. Isa sa mga suhestyon ng ICI ay magkaroon ng Citizens Participatory Action kung saan aktibong magre-report ang mga mamamayan na sa tingin nila ay mga health centers na hindi nagagamit. Sa huling bilang ng DOH, mayroong humigit kumulang 300 health centers na non-operational. Sa inisyal na pagtingin ng DOH, hindi nagagamit ang mga health centers dahil walang kuryente o linya ng tubig. Mayroon din daw mga health centers na walang mga personnel katulad ng doktor, nurse, midwife at pharmacists na ang dapat na nagpupuno ay mga lokal na pamahalaan.
Ito lang. Di ba programa ni ano to? Ito natataka ako ha. Nagtataka ako ha. Ako matanong ko lang, ma-question ko lang. Wala naman ho masama mag-question eh. Karapatan natin eh. Nakita nyo ho ba to? Ito hong damuhan na to. Yan ho. Kung mapapansin ninyo, is this a super health center? Mga kababayan. <laughs> Super Health Center bar, yan ba yung pinagmamalaki na Super Health Center ng mga Duterte supporter? Sino ho nakikinabang niyan, mga kababayan? <laughs> Na matanong ko lang ho kayo ha, sino ho nakikinabang nito? Sino ho ang nakikinabang? Taong bayan ba? Abay grabe ho, tingnan nyo kung mapapansin nyo ho. Oh, pinagpatayuan, gumastos ho ng 20, ang pagkakaalam ko ha, di umano ay 21 million pesos. 21 million pesos na nagkakahalaga ng proyekto ng gobyerno na pinagmamalaki ho ng mga taga-suporta neto ni Senator Go. Eh bakit do ganito? Ayan ho ang pinakamariin na tanong ko. Super Health Center na nakikinabang damo, uod, ipis, mga kababayan ko. Baka may ahas na nga dyan eh. Di ba mga kababayan? <laughs> Di ba? Yan ang tanong ko. Diyos ko.
100 health centers na non-operational. Sa inisyal na pagtingin ng DOH, hindi nagagamit ang mga health centers dahil walang kuryente o linya ng tubig.
Eh paano? Ito, tanong ko lang dyan ha. Tanong ko lang dyan. Nilaanan ng pondo ng gobyerno eh. That's a part of Marikina yun eh. Mga kababayan ko eh. Actually, I think inabandon ng contractor yan. Maybe, di natin alam ng story, mga kababayan ko. But, tataka lang ako dito kay Secretary Ted Herbosa eh, no? Ngayon ka pa action ng ganyan kung kailan ngayon mo lang natuklasan. Kung hindi pa mangangatok si Pangulong Bongbong Marcos, hindi ka pa gagalaw ng ganyan. Di, just ko mga kababayan ko, sandali lang, mawalang galang lang ho ha. Kung hindi pa mangangatok si Pangulong Bongbong Marcos, hindi pa mangungulit si PBBM, hindi pa gagawa ng ano si PBBM, hindi nyo pa actionan yan? Kung hindi pa magsasabi si Pangulong Bongbong Marcos na mahiya naman kayo, hindi nyo pa actionan yan, ano to? Diba? Kalokohan! Naglolokohan tayo dito kung ganyan. Di ba mga kababayan ko? Tuloy natin.
Mayroon din daw mga health centers na walang mga personnel katulad ng doktor, nurse, midwife at pharmacists na ang dapat na nagpupuno ay mga lokal na pamahalaan.
LGU. Huwag na kayo umasa sa mga LGU. Kung may matinong LGU, makikita ko Pasig. Pero the rest, popondohan to. Isasama pa nila to sa pondo. Diyos ko. Alam mo, nagtapunta. Alam mo, sa totoo lang, nagsayang tayo ng pera para sa ganitong klaseng super health center. Mga kababayan ko. Kasi ang credential ng Super Health Center kay Senator Go lang eh. Ang alam ng taong bayan, tumutulong si Go, tumutulong si ganyan. Pero mga kababayan ko, ito ba na-action na ni Senator Go?
Hindi ako ha, I'm calling the attention of Senator Go. Tanong ko lang po, bakit po pagdating mo sa Super Health Center, andyan ho kayo? Ang pangalan nyo ho'y nakabalandra. Tama ho ba ako? Kasi ho, tatak nyo ho yan. Proyekto nyo ho yan sa Senado. Ngayon ho mga kababayan ko, ang nangyayari to parang hong Malasakit Center lang. Alam nyo ho ba yun mga kababayan? Parang ganun lang ho ulit to. Parang ganun lang ho ulit tong pa Super Health Center. Sa makatuwid mga kababayan ko, parang malasakit lang. Alam nyo ho ba yung malasakit mga kababayan ko? Yung Malasakit Center, pinangalanan ho niya ni Senator Go. Inari niya ho yan. Siya ho ang nag-ani ng credential niyan. Pero ang laman ho ng Malasakit Center mga kababayan ko is kagawaran ng gobyerno. Ano-ano ho mga kababayan ko ang laman ng Malasakit Center? PhilHealth, SWA, mga kababayan ko, PCSO, PhilHealth. Mga kababayan ko, lahat DSWD, lahat ang pwedeng mahinga ng tulong sa gobyerno, andun ho sa iisang kwarto na tinawag hong Malasakit Center. Yung Super Health Center po mga kababayan ko, parang Malasakit Center. Ay parang paano ko ho nasabi mga kababayan ko? Sa ayon ho sa balita mga kababayan ko, ito hong Super Health Center mga kapatid na tinutukoy ho nila, maliwanag ho pasabi nyo ho.
Walang mga personnel katulad ng doktor, nurse, midwife at pharmacists na ang dapat na nagpupuno ay mga lokal na pamahalaan.
O parang inulit lang natin dito yung salitang pangalan na Malasakit. Kasi yung Malasakit Center, laman din ho ng gobyerno. Yung Super Health Center sa mga barabarangay, mga kababayan ko, ang laman ho, ang popondo, LGU. Ay, anak ng teteng, oo. Magke-credit grab na naman tayo pag sinabing Super Health Center, pinatayo yan ni Senator Go. Pinatayo yan nila ganito, nila ganyan. Pero ang laman ng Super Health Center, mga kababayan, pondo na naman ng gobyerno. Dapat maniniwala ako kung yan ay pondo ng Senado sa opisina mo. Wala lang, nagpagawa ka lang ng isang bahay. For example, pagawa ka ng isang bahay, tinawag mong Super Health Center para magpuntahan lahat ng tao doon, pero ang inaasahan mo pa rin natutugon doon sa loob para tumakbo ang Super Health Center mo, eh yung ating LGU. Ay nako, Diyos ko naman, anak ng teteng, oh. Perwisyo sa bayan. Ang aga-aga, Diyos ko naman mga kapatid. Namemerwisyo kayo ng ganyan. Wala na bang ibang kung pwedeng gawin? Wala na bang ibang pwedeng maisama na maayos na proyekto na talagang hindi mo na kailangan iasa sa LGU? Diyos ko naman. Nakakahiya naman, oh.
Mahigit kalahati sa bilang na ito ay nasa Luzon, habang ang iba ay nakakalat sa Visayas at Mindanao.
Ayan, makalahati nasa Luzon, mahigit nakakalat din sa Mindanao. Ayan, tanong dito, may laman ba mga kababayan ko? Baka sabi ko nga, baka nagpatayo lang tayo ng Super Health Center tapos wala naman palang tutugon mga kababayan. Nak ng teteng, oo. Nagsasayang tayo ng pondo't pera dito. Pero in fairness, ha, napatayo naman nila yung Super Health Center. Hindi nga lang gumagana. Inaantay pa nila si Mayor para kumilos. Laki-laki ng pondo, hindi nyo nalaanan yan. Diyos ko naman, oh. Tuloy.
Tinitingnan pa raw kung mayroon talagang anomalya dahil dumaraan naman sa proseso ang paggawa ng mga health centers.
Ando na nga tayo. Ando na nga tayo. Sabihin na natin, there is a 21 million pesos, sabihin natin ang budget ng ang budget nitong mga kababayan ko. But here is the thing mga kapatid. Bumabudget tayo ng ganyan, nagpapatayo tayo ng ganyan. Ang tanong dito, gumagana ba? Napakikinabangan ba ng taong bayan? Because gumagastos ang taong bayan eh. Because ang taxpayer natin, napupunta niya sa mga proyekto niya, nilalaanan yung mga sinasuggest yung proyekto, kayong mga senador. Pero ang tanong dito, pinakikinabangan ba ang bawat sentimo na yan imbis ng taong bayan? Alam mo, malaking tulong ang Super Health Center kung sana ay meron tayong ang nakikinabang mga kababayan ko ay tao, hindi po agiw. Kasi kung meron po tayong Super Health Center, wala pong doktor, walang midwife, walang nurse, walang doktor, walang pharmacist. Eh bali wala ho yung Super Health Center na yan. Nakakahiya ho sa taong bayan yan. 'Di ba? Ako po kinakatok ko ho yung opisina niyo, Senator Go. Sana ho eh kung mabibigyan niyo ho ko ng mapapaunlakan niyo ho ko ng interview, eh baka pwede ho mga kababayan kasi ito ho gusto ko itanong sa inyo. Ano ho ang purpose nitong Super Health Center ninyo? Kahit via phone patch lang, Senator, tatanungin ko lang po kayo para ho dito. Kasi nagtataka na ho ako eh. Meron ho kayo mga proyekto na ganito, eh ano ho ang dahilan? Bakit ho meron mga tinubuan na Super Health Center na tinubuan na Super Health Center ng mga damo sa Marikina? Yan ho ang tanong ko, kahit via phone patch lang, Senator, email nyo lang po ako o kaya message nyo po ako.
Natanong din si Herbosa tungkol sa kanyang komento sa isang live stream kung saan sinabi niyang mas mabuti nang sila ang nag-expose kaysa sila ang mag-expose.
Ayun, mas mabuti nang sila ang mag-expose kaysa sila ang mag-expose. Ano ba ikakanta ni Herbosa dito? <laughs> Yan din ang tanong ko eh. Ano nga ba ang ikakanta ni Herbosa dito? Alam mo, may tanong ako dito kay Secretary Herbosa. Secretary, hindi kita binabanatan ha. Kasi Alam mo naman na gusto ko lang magtanong, gusto ko lang mangwestiyon. Kasi karapatan ko naman din po yun bilang mamamayang Pilipino. 'Di ba? Eh bakit ngayon lang po kayo umaaksyon kung kailan si Presidente Bongbong Marcos po ay nagtawag na talaga ng isang malaking pagbabago na gusto niyang tibagin ng korupsyon sa bansa? Yan ho ang pinakamalaking tanong ko ho dito eh. Bakit ngayon lang ho kayo umaaksyon at nagiging ala superhero? 'Di ba? Yun ang pinakatanong ko dyan, Secretary Herbosa, ha? Hindi ako tanong ko lang ho sa inyo yan. Hindi ko ho kayo binabanatan. Kasi nagtataka ho ako sa napakahaba ho ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos at nakita nyo ho yung mga ganyang project, eh bakit ngayon lang ho kayo ngayon lang ho kayo hindi, ngayon lang ho kayo nagsasalita ng ganyan? 'Di ba?
Narito ang kanyang pahayag.
The problem in government is that I get all the blame. Remember, if the health system is poor, even if it's devolved, who do you blame? The Secretary of Health.
Correct. Ikaw talaga pagbabalingan yan. Kasi before, <laughs> ito yan eh, Secretary Herbosa eh. Alam mo ha, may sagot ako dyan. Gusto nyo po malaman sagot ko. Ito ho, wag ho kayo magtatampo sa akin. Alam ko mapapanood nyo ho ako. No. Unang-una ho sa lahat, Secretary Herbosa, bakit ho sa inyo isisisi yung mga super health center na nagiging tinubuan ng ganyan? Hindi nyo ho ba namo-monitor? Wala ho ba nagmo-monitor sa inyo? Meron ho kayong budget galing ho sa gobyerno. Pinapasahod ho kayo ng taong bayan at ng pera ng taong bayan. Second, kung ang isang ospital, o sabihin natin ospital is mahina nga ang walang doktor, walang maayos na pasilidad, eh talaga sa inyo ho isisisi. Pero pagdating mo sa Super Health Center, lusot ho si Secretary Herbosa dyan, hindi ho siya damay dyan kasi sapagkat this is connected by the LGU and mga kababayang LGU and the sponsor of the yung naging sponsor nitong Super Health Center sa Senado. <laughs> Di ba? Sasabihin nyo ganyan, eh, parang ang dating ho nito, mga kababayan ko, naguhugas kamay po tayo niyan, Secretary.
That's the simple truth in that. Everybody blames the Secretary of Health for poor health care.
Correct. Bakit? Sige, anong sagot mo?
Even if I'm not the one running the healthcare system.
Kaya nga eh. Alam mo sa totoo. <laughs> Alam mo, Mr. President, President Ferdinand Bongbong Marcos, Apo, no? Itong ating healthcare secretary, mukha po atang <laughs> ano, mukha po ata sa sablay ah. Bakit ho?
Secretary Herbosa, sino dapat ang tumatrabaho niyan? Sige nga ho. Sino ho dapat ang tumatrabaho niyan? Si Pangulong Bongbong Marcos po ba? Alam mo, kaya nagrereklamo ang taong bayan eh. Kaya nagrereklamo Pilipino sa ating healthcare system eh. Kasi sasagutin mo, hindi lang ikaw ang tumatrabaho niyan, pero nasa iyo ang karapatan binigay ng Pangulo upang ipatupad ang mga polisiya pagdating sa kalusugan. Abay, nakalimutan ho ata ni Secretary Herbosa, mga kababayan ko, ang kanyang posisyon. Okay. Secretary of Health, Hermogenes Herbosa. Yun ang katayuan nyo dito. Hindi ho kayo ordinaryo Pilipino lang. Pinagkatiwala sa inyo ng Pangulong Bongbong Marcos ang posisyon sa Department of Health upang mangasiwa sa, mga kababayan ko sa ating kagawaran ng pangkalusugan. Ngayon ho, isisisi nyo ho sa iba yung problema na yan. Abay, tatawanan ko ho kayo. Di ba? Tatawanan ko ho kayo. Imposible ho na hindi nyo alam. Yan ho ang sinasabi ko. Pasensya ka na, Secretary Herbosa, kung sinasabihan kita dito ng ganyan. Hindi kita binabanatan pero kinokomentohan ko yung mga sinabi mo. Para ho sa ikalilinaw lang, ha? Yan ho, nakakadismaya, mga kababayan ko. Sasabihin niya sa taong bayan na hindi lang siya nagtatrabaho dito, isisisi sa kanya. Talagang isisisi sa'yo ng taong bayan yan. Because kung ikaw ay effective na, kung ikaw ay epektibo na isang sekretaryo ng kagawaran ng pangkalusugan, eh dapat nararamdaman ng taong bayan. Nakikita ng taong bayan yung pagbabago, changes sa bansa, may nabago ba sa ating healthcare system, meron ba na bagong ganito? Ang alam nga lang ng taong bayan ngayon, mga kapatid, eh, pag pumunta ka sa ospital, eh, pila pa. Diba? Mga kababayan ko, matagal pa mag-asikaso, di pa naaayos yun. Diba? O, sa mga pampublikong ospital. Pag wala pang gamot ng pampublikong ospital natin, kailangan mo pang bumili sa labas. That is example. Secretary Herbosa, I'm sorry. That is the example ng mga nangyayari ngayon. Nakapagpa-hospital ka na ba sa pampublikong ospital? Nakapagpa-opera ka na ba? Nakakuha ka na ba ng GL? Ng guaranteed letter? Nakalapit ka na ba sa SWA? Nakalapit ka na ba sa PCSO, sa PhilHealth? Nagamit mo na ba? I think hindi pa. Kasi kung talaga may pagbabago sa administrasyon mo bilang isang Department of Secret, bilang may pagbabago diyan sa departamento mo, saka sa Department of Health, eh di sana may changes.
'Di ba? Yun sinasabi natin dito. Minsan yan ang biniblame sa tao. At yan din ang dahilan kung bakit lumakas ng lumakas si Senator Bong Go dahil, mga kababayan ko, mas naging center of attraction siya ng taong bayan pagdating sa Department of Health kasi, mga kababayan ko, meron siyang malasakit center. Hindi mo man lang ba kayang tignan ito? Silipin ito? Na tila ba ang gobyerno natin, mga kababayan ko, ang napag-iiwanan kahit na ang gobyerno ang gumagastos na nagkikredito ng lahat ng ito ay si Senator Bong Go? Paano na yan ngayon? Secretary Herbosa, maraming problema ang Super Health Center. Tinamaan ka. Pwede ba natin isisi kay Senator Go yan? <laughs> Tapos na yung trabaho niya. Nakapag-budget na siya. Ang continuation nito, nasa iyo at nasa LGU na. That's the biggest question. The million dollar question. Kaya, Secretary, di kita pinipitik, di kita inaaway ha. Bati tayo. Pero bato-bato sa langit. Ang tamaan, huwag kang magagalit. Kaya kung gusto mo ng ganitong usapan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin.